So, good morning mga guys. Meron akong ipapakita sa inyo yung aking mutya. Perlas. Bigay ng aking solid na tropa. How many years na kami hindi nagkita, pero meron siyang pasalubong sa akin. Kaya guys, papakita ko sa inyo. Perlas. Galing sa ilalim ng dagat. Ito guys. Yan guys. Yan yun guys. Ngayon, susubukan natin siya ilagay sa suka kung ano ba yung suka, yung parang kumukulo. I-try natin to. Na guys, abangan nyo na guys ah. Kunin ko na, ayan o. Yan guys. Nakuha niya to sa kabibi sa ilalim ng dagat. 30 feet. Kasi buzero yung aking tropa. Kaya ito, try ko na. Kung ano ang epekto. Ayun guys, nakikita nyo ba yung bula? Yun yung ano, nilagay natin sa suka, pag bumubula, ang ibig sabihin, ano siya, solid. Solid siya, totoo. Bali, hindi siya ano, hindi siya piki. Ang ibig sabihin niyan, ano siya, solid kalikasan galing sa ano, kabibi. Perlas talaga yan. Yan o. Ang lakas ng ano, ang lakas ng bula. Yan o.
So guys, yan. Naniniwala na kayo sa ano. Ito legit talaga to. Perlas talaga to guys. Bigay ng kaibigan ko yan guys. Yan guys, bigay ng tropa ko. 12 years kaming, ay 15 years kaming hindi nagkita. Pero nung isang araw nagkita kami. So ginulat ako na hinawakan ko yung dibdib niya tapos may napansin ako. Yun hiningi ko. Hindi siya nakaimik guys, pero yun, inabot na lang niya sa akin. Kaya yun guys, salamat sa tropang solid. Itong ano, pasalubong. So guys, ito, hindi ko man pinagmamayabang, perlas talaga to. Sinisid niya sa ilalim ng dagat. Kasi busero ang tropa ko guys, kaya solid. Kung may tropa kayong solid, bigla nga abutan. Hindi natin akalain tayo. Sobrang ano tayo, kaya alam mo na, meron kapalit, binibigyan tayo ng solid. Thank you sa inyo, like, guys. Geng, geng. Geng, geng. Yan, ano, ipakita ko na sa inyo ulit. O so guys, hanggang dito na lang tayo. Click na. Bye-bye.